Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
Ang unang grammar po natin is nani nani to iinaa. Nani nani to iinaa. Hi, meron pong mark pong ano, ano, ginagamit po siya sa uh, pakikipag-usap oral po. Ano po? Umaku hanaseru to iinaa. Sana makapagsalita ako ng maayos or ng, ng maging magaling ako sa pakikipag-usap. Ano po? Hi. So, conjugation po natin dito is verb, adjective, o kaya naman noun na normal form po. Ano po? To ino ni na. Maaari pong tanggalin yung noni. Ano po? To ina. Pwede pong ganyan po. Ano po? So, go po tayo sa next po natin. Ay, meron din po sa tayong conjugation na verb tara or adjective tara, ino ni na. O kaya, na, o kaya naman po, tara na. Hindi tara na na, let's go ha. <laughs> Hi. So, meron din po tayong na adjective tara with uh, noun tara, ino ni na. Hi. Meron din pong verb ba, o kaya naman i-adjective kereba, ino ni na. Pag meron pong interparenthesis po, ibig po sabihin maaari niyo po siyang ikat po. Ano po? Hi. Tulad po nito. Na adjective nara. Pwede pong may ba or wala. Nara ba, ino ni na. And a noun nara ba, ino ni na. Hi, yun po. So, ang katumbas po ng to ino ni na or ino ni na. Hi, sa Tagalog po is sana, blah, blah, blah. Hi, so guys, ang paliwanag ko po dito sa grammar po na ito, ginagamit ito kapag nagpapahayag ng inyong hangarin. Kapag mayroon, nagsasabi po kayo ng mga wishes nyo po, ano po yung desire nyo po, ano po. Ay, at sa parteng huli ng sentence ito, kino-conjugate or uh, dinidikit po. Ano po? So, first example sentence po natin. Diyan minsan maaari po kayo mag-unmute. Recite po tayo.
はい、ただいま。
Okay, inasai, yoroshiku onegaishimasu.
もっと日本語がうまく話せ、ね、話せたらいい、話せたらいいな、いいな。
はい。そうです。もっと日本語がうまく話せたらいいな。はい。With feelings, いいな。Go, Jamie-san.
いいな。
<laughs> Ayan na naman tayo. Hi, so desu. Hi, kasi nagmi- nagwi-wish kayo eh. Diba? Hi, so, yung meaning po ng hanasetara ina is sana makapagsalita. Ano po? So, hi.
Ah.
So, paano niyo po gagawin Taglish, Tagalog, or itatranslate to sa kapwa natin pong Filipino?
Sana makapagsalita ako. Ano ba yung kasunod?
Hmm.
Ay, mali yata. Bali, tatlong ay apat na blank yan, no?
どうだろうね。
Moto
なんとも言えないな。No comment.
Moto Nihongo ga umaku. Ah, sana makapagsalita pa ako ng na ay hindi mali mali. Ah, sana ma- maka- mas makapagsalita pa ako ng Nihongo.
Oo, <laughs> mas kasi yung motto po.
Tama ba?
Ano po, ang galing-galing.
Oo.
Hi, arigatou gozaimasu. Hi, tama rin naman po yun. Hi, so bale, magkaiba lang po tayo ng the way pong pag-translate.
Ah, mas gumaling kulang pala.
Ay, hindi. <laughs> Okay naman po. Understood naman po. So, bale, um, kasi literal lang po ako nagta-translate pagdating po sa grammar po. Ano po, hanggat maaari, literal po natin itatranslate para maintindihan po natin yung every each word po. Ano po? So, motto.
Ay!
<laughs> So, mag-explain po ako. Iisa-isahin po natin tingnan ang mga salitang ginamit. Pag sinabi pong motto, mas. Nihongo, Hapon, or salitang, salitang Hapon. Ano po? Hi, or Japanese language. Ano po? Or lingwaheng Hapon. Depende po sa magta-translate po yun. Kung ano po yung i-choose niyang ano, ah, ah, vocabulary po. Ano po? Word po. Ano po? So, umaku. Umaku. Gumaling. Gumaling po. Ano po? Gumaling pa. Ga. Gumaling pa. Hanasetara. Hanasu. From hanasu po siya. So, makapagsalita. Ano po? Kasama na, alam na po natin na yung nag, gumawa ng sentence na ito ang nagsasalita. Kaya ako. Akong. Ano po? Meron pong akong. Hay. Tara, ina. Nagwi-wish siya. Kaya sana. Ano po? So, pag pinagbubuo po yung mga salitang yun, magiging sana mas gumaling pa akong magsalita ng salitang Hapon or lingwaheng Hapon.
Mas sumarap.
Hay. Ano pa yan, Jamisang?
Sana mas sumarap ako makapagsalita na.
Sumarap. <laughs> Um, umaku. Mm. Hindi na po siya magiging masarap kasi umaku.
Mm, umaku gumaling or kaya naman po maging maging mabuti ang ano, ang kinalabsan. Ginagamit din po siya maging mabuti. Umaku iku to iinaa, sana maging maganda ang kin- kakalabsan ano po ng sitwasyon kumbaga. Hi.
Hi.
<laughs> Hi. So, doon po tayo dyan minsan sa next ah, example sentence po natin. Hi. Onegaishimasu.
Ashita, ame ga furanai to iinaa.
Hmm, with feelings na talaga. Hi. Ashita, ame ga furanai to iinaa. Hi. So, ang furanai to iinaa this di, ah, sa, sa Tagalog po, maging sana hindi pumatak.
Sana hindi pumatak.
Ano po? So, go po tayo dyan minsan. Paano niyo po siya itatranslate sa kapwa natin Filipino?
Sana hindi pumatak bukas ang ulan.
<laughs> Okay. Okay na rin. Okay na rin po. Hi. So, pag ginawa po siyang Tagalog, hmm.
Ina.
<laughs> Hi. So, pag ginawa po siyang Tagalog, magiging ganito po. Ano po? Hi. Word, by, word, word by word po tayo. Ashita, bukas.
Pumatak ng ulan.
Amega, ng ulan. Furanai, hindi pumatak. To ina, nag-wish siya, so sana. Ano po? So, actually sa Pilipinas po, ano po, ah, pag sinabi pong umulan, alam na po natin na pumatak yung ulan. Pero dito sa Japan po, sinasabi po nila, ame ga furu. Kung hindi po nila sabihin po yung furu, pag ame lang po sinabi nila, anong meron sa ulan? Ganyan po ang dating po. Ano po? So, wala po dito sa Japan tulad ng salitang Tagalog na umulan. Ano po? So, ina-express po nilang pumatak ng ulan or bumuhos ng ulan o kaya naman po umulan ng ulan.
Ulan. Mm.
<laughs> Ano po? So, ang pagpatak ng ulan dito is umulan po.
Pumatak ng ulan.
Understood na po na umulan yung ibig sabihin po. Ano po? So, pag binuubo po natin po yung mga salitang aking nabanggit kanina, magiging ganito na po siya. Sana hindi pumatak ng ulan bukas. Ano po? Nagwi-wish siya. Ano po? Hai, ashita ame ga furanai to iinaa.
Pumatak ng
Hai, yun po siya. So, Jami-san, maraming salamat po sa inyong pag-participate. So guys,
Hai. Arigatou gozaimasu.
arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado.
Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!